Wala sa unahan.
Doon na ako sa likod, doon na ako sumakay.
Wala po.
Hoy! Ay,
Uy, mo muna bakla.
Ano din ako video? Ay, tumatanggap ka ba ng labubu?
Bayad po.
Adrian, hi kami, hi!
Oh.
Hi kami, hi!
Here.
Oy, shoutout mo kami dyan ah!
Tower bill isa, estudyante. Ay.
Bayad po. Ay, bayad daw po. Bayad po.
Ay, bayad daw. Adrian, bayad daw.
Bayad daw.
Layo ah.
Bayad po.
Bayad daw.
Sample po, estudyante.
Hindi ka na? Bayad daw po.
Yung ano.
Dalawa po sample yan. Isang sa ay,
Yung
yung, asan po yung ano,
Kanino yung sampo?
Sa akin. Bigti daw.
Ako ba?
Bigti po.
Bigti.
Galing ano, akademya.
Di po kami mag-bigti.
Sapang.
Tama palay po kasi kami.
Road 1 na lang.
Road 2 lang po. Road 2.
Road 1.
Baka sa road 2.
Dalawa po yung, wala, ano to, karera. Bayad daw. Dalawa daw po, dalawa po sample yung bayad. Bayad daw po.
Dalawa pong proper siya.
Mami, yung papa, mami, may dulo lang po.
Bababa na kami ng beshi ko, alam ko taga-tower ko. Sino? Sino? Kanto lang po.
Wait lang po, ma'am. Kabila lang po, baka po matikitan ka. Ito po yung sukli, dalawang estudyante.
Sa 50 po, di ba?
Ay, nako.
Hindi naman talaga sumami sabi ko.
Hindi po.
Ano ba? Ay, may video pa ako. Mauna ka na nakabidyo si Makapal. Uy, wait, wait lang! Uy, wait lang!
Nak, mahalin mo ang buhay mo na.